وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين.
Gayon naghahalal sa iyo ang Panginoon mo, nagtuturo sa iyo ng pagpapakahulugan ng mga panaginip at naglulubos ng biyaya niya sa iyo at sa mag-anak ni Jacob kung paanong naglubos siya nito sa dalawang ninuno mo. Bago pa niyan,
وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Talaga ngang hinggil kay Jose at sa mga kapatid niya ay may mga tanda para sa mga nagtatanong.
ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. من بعد الموت ليقولن الذين كفروا مبين. ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Banggitin, nung nagsabi sila, talagang si Jose at ang kapatid niya na si Benjamin ay higit na kaibig-ibig sa ama natin kaysa sa atin, samantalang tayo ay isang nakararaming pangkat. Tunay na ang ama natin ay talagang nasa isang pagkaligaw na malinaw.
ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور.
Patayin ninyo si Jose o itapon ninyo siya sa isang ibang lupain. Malalaan para sa inyo ang mukha ng ama ninyo at kayo matapos na niyon ay magiging mga taong maayos.
ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور.
Nagsabi ang isang nagsasabi kabilang sa kanila, huwag ninyong patayin si Jose, ihagis ninyo siya sa kailaliman ng balon. Pupulutin siya ng ilan sa mga karavan kung kayo ay gagawa niyon.
إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير.
Nagsabi sila, O Ama namin, ano ang mayroon sa iyo na hindi ka nagtitiwala sa amin para kay Jose, samantalang tunay na kami sa kanya ay talagang mga tagapagpayo?
فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك.
Magpadala ka sa kanya kasama sa amin bukas. Magpapasasa siya at maglalaro siya, at tunay na kami para sa kanya ay talagang mga tagapag-ingat.
إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل. أم يقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Nagsabi siya, tunay na ako ay talagang nalulungkot na umalis kayo kasama niya at nangangamba na kainin siya ng lobo habang kayo sa kanya ay mga nalilingat.
فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون.
Nagsabi sila, talagang kung kinain siya ng lobo, samantalang kami ay isang malakas na pangkat, tunay na kami sa makatuwid ay talagang mga lugi.
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون.
Kaya nung umalis sila kasama niya at nagkaisa sila na maglagay sa kanya sa kailaliman ng balon, nagkasi kami sa kanya, talagang magbabalita ka nga sa kanila hinggil sa kagagawan nilang ito.
أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
Ang mga nagsasabing, Panginoon namin, tunay na kami ay sumasampalataya, kaya magpatawad ka sa amin sa mga pagkakasala namin at nagsasanggalang ka sa amin sa pagdurusa sa apoy.
أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به.
Nagsabi sila, O Ama namin, tunay na kami ay umalis na nag-uunahan at iniwan namin si Jose sa tabi ng daladalahan namin. Saka kinain siya ng lobo. Ikaw ay hindi maniniwala sa amin kahit paman nangyaring kami ay mga tapat.
ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم.
Dumating sila kasama ng kamisa niya na may dugong huwad. Nagsabi siya, bagkus humalina sa inyo ang mga sarili ninyo sa isang bagay, kaya isang pagtitiis na marilag ang pagtitiis ko. Si Allah ay ang pinagpapatulungan laban sa
ألا لعنة الله على الظالمين.
nilalarawan ninyo.
Nagtitiis na marilag ang
الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون.
May dumating na isang karaban, saka nagsugo sila ng tagaigib nila, saka nagpababa ito ng timba nito. Nagsabi ito, "O balitang
أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء.
Ipinagbili nila siya sa isang kulang na panumpas, mga dirham na mabibilang sila sa kanya ay kabilang sa mga nagwawalang halaga.
يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون. أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Nagsabi ang bumili sa kanya mula sa Ehipto sa may bahay nito, "Magparangal ka sa panunuluyan."
لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون.
Noong umabot siya sa katindihan niya, ay nagbigay kami sa kanya ng karunungan.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Nagtangkang umakit sa kanya sa sarili niya ang babaeng siya ay nasa buhay nito. Pinagsasara nito ang mga pinto at sinabi, "Heto ako para sa iyo." Nagsabi siya,